Pagdiriwang naman na ika-isandaan at dalawamput limang anibersaryo ng Philippine Civil Service, magiging simple at hindi gagamitan ng milyong-milyong pondo, hindi tulad ng ibang ahensya. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Jerald B. Ulep.
R M N Live Report.
Tiniyak nga ng Civil Service Commission o C S C na hindi mababahiran ng kontrobersiya ang pagdiriwang nila ng ika isang daan at dalawamput limang anibersaryo ng Philippine Service sa buwan ng Setyembre. Sa pagtatanong ng D Z X L R M N Manila kay C S C Chairperson Attorney Marilyn B. Yap, nakikipag-partner sila sa ibang ahensya ng pamahalaan para makatipid sa gastos sa isang buwang anibersaryo. Sa naturang anibersaryo ay marami ring aktibidad na isasagawa na kinakailangan ng pondo gaya ng job fair, itong prestigious Honor Awards Program, fun run at iba pa. Anya kahit nakaraang taon ay hindi talaga sila naglalabas ng malaking pondo itong C S C para sa kanilang anibersaryo, lalo na ngayong maraming kalamidad ang nanalasa dito sa bansa.
Uh, I think it's an unwritten rule when I got into the <laughs> civil service kasi mahirap talaga ang pera. Uh, kung alam niyo na ako retiree na, uh, nakita ko na kung gaano kahirap kumita ng pera. Ha, uh, sa, sa, sa ngayon, lalo na sa ngayon.
So more or less, mga ilang milyon, ma'am? Wala naman.
Uh, may ilang, uh, eleven M.
Yan si C S C Chairperson Attorney Marilyn B. Yap sa pagtatanong ng D Z X L R M N Manila. Kung maalala, naging kontrobersyal itong PhilHealth noong nakaraang taon matapos sitahin ng mga senador ang one hundred thirty-eight million pesos na gagastusin ng health insurer sa kanilang anibersaryo. Pero ayon sa PhilHealth, ito ay proposal pa lamang ng kanilang anniversary committee. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Gerald Piulet, Tatak, R M N.